So ito na sila, apat nating uh, mohawk. Yo, what's up? Good morning. Ang haba na ng buhok ko. So meron tayong bagong ibababang mga sisiw ngayon, mga napisa natin sa incubator. Inuna ko ilabas yung uh, mga mohawk line natin, yung mga show type, para malagyan natin ng marka. So if ever man um, may bumili ng Rhode Island Red Vintage natin, kasi binebenta natin yon, at least di, di sila masasama. So tara, tingnan nyo. Apat yung lumabas. Ito yung isa. So lalagyan natin ng mark markings, tawag ko dito, para meron tayong ano sa kanila, tanda. Papadami kasi tayo na itong um, mohawk line, cross, ay, hindi naman cross actually. Yung magkaibang linya lang, yung Flanagan yung hen neto, tapos yung rooster is um, mohawk, mohawk. Mohawk ni Manong Ellis. Tapos yung hen galing kay Sir Alexis. Mga sikat na breeder yan doon sa norte. Siguro doon hindi makalabas. Okay. Ito na yung pang-apat. Lalagyan natin ng markings. And aha. Meron pa nakasunod doon na siguro um, pito. Pito pa sila doon na nakasunod. Ay, ay, ay. Ay, ay. No, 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 no. Mm-hmm. Okay. So, ito na sila. Apat nating uh, mohawk and Flanagan hen. First, ito yung ano natin, pinakaunang batch na ikikip natin. Papadamihin natin itong mga tomatol. Yes! So, meron silang marking. So, pwede ko nang ihalo dito yung mga vintage natin na bagong pisa. So, tara. Ito na yung lahat ng napisa. May kasama na silang Black Australorp, yung anak ng Italian line natin. Ayan. Ilan to? one, two, three, four, five, six, seven. Walang kung Australorp to kasi itim yung paa eh.
So ito na. Kompleto na sila. So unang painom sa kanila is tubig na may asukal para uh, mabalik yung lakas nila. Ang dami na ito. Ilan to lahat? three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eighteen, twenty, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. So bali twenty-seven lahat. So ayun na sila mga tol. Tinuturuan na rin natin silang ah, yung ilang sa kanila tinuruan na natin yung uminom. So pag nakita ng iba dyan na umiinom yung iba nilang katap-, kapatid o ibang kasama, gagaya na, gagaya na rin lang yan. So schedule na rin nila ng vaccine bukas ng B one B one. Uh, and syempre, huwag natin kalimutan kolektahin yung mga itlog. Kasi mahirap na pag nadumihan. For sure fertile egg yun. Ah! Ayun yung tatlo. Asan kaya yung tatlo? Ay yung, oh, tatlo pang hen. Ilan to? Uy. Ito. Yung brown na brown sa decal brown to. Tapos yung light brown is sa uh, um, black australorp. Sa dalawa, tatlo, apat, <clears throat> lima, anim, pito, walo, siyam, uy, sampu. Sampu. Okay. So, meron tayo ditong ten eggs na nakolekta for today. Dito sa mga to, yung magiging anak nito is gagawin natin yung mga hen, gagawin natin layers. Tapos yung rooster, bebenta natin ng meat type. So, yun yung purpose natin. To for three days. So, antay pa tayo ng another three days. Tapos sasalang na natin ulit sa incubator. Para after twenty-one days, may mga bago tayong sisiw na kukunin. Walang paltos to, tol. Everyday sila nangingitlog. Ayan o. So, yun yung grind natin today. And tapos na akong magpakain, tapos na akong mangolekta ng itlog, magpainom sa kanila. Nakakapagod nga lang pero sulit naman. Lalo pag may mga inquiries tapos talagang sure buyer, nakakasulit naman. And um, lalo ako na-excited doon sa project nating um, three hundred para sa mga layers natin, mga magiging layers natin, I mean. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood and God bless you.